Good morning mga ka-R J. May ulan na naman tayo dito. Ayan na. Nagdal-, nagpo-fungicide si Daddy R J kasi umuulan-ulan. Maano na naman ang tanim nating ubas. Ganda pa naman. In after pruning oh, ng mga ubas, may mga dahon na. Daddy! Ay, si Tata, tinatanggal na yung mga, ah, ibang saging kasi tumatama sa cable ng kuryente natin dito sa farm. Baka makadisgrasya pa. Kaya puntahan natin yung mga naipruning nating mga Austerky. Ayan na sila, may mga dahon na sila. After two weeks, three weeks and three weeks ba? Two weeks, ganyan. Ayan na sila guys. May mga naglalabasan na rin ng mga bunga. Ayan. Ito yung Austerky, nasa dulo yung kanilang ano, mga bunga. Ang dulo ng stem. Bali, dalawang Austerky yung puno natin dito. Ayan, pinuning ko na. Mga three weeks na ito. Ayan. Yung bunga ng Austerky, mahaba din guys. Pahaba siya. Hindi siya pataba. Pahaba. Ayan o oh, guys. Kita nyo ba? Ayan o, oh, mahaba siya. Parang yung sa Indian. Mga mahaba yung mulberry. Hindi ko alam kung anong, ano yun. Anong variety yung sa India. Kasi meron din sa India yung mulberry picking din eh. Ang gaganda ng mga mulberry nila, mahaba. Ito, ito yung mga nauna ko na pruning, ayan. May lumalabas na. Tapos sumunod yun isa. Dahil, bali dalawa lang yung Austerky natin dito na hybrid na napatubo natin. Ah, pakita ko nga pala sa inyo yung ating Australia na hindi namumunga, di ba? Binading natin, binading ni Daddy. Ala guys, wala, namatay siya. Ayan guys, oh. Namatay yung binading natin.
Wala talaga ito. <laughs> Na kayang maiging gagawin natin. Yung sabi sa mga comment, antayin na lang daw. Kasi kusa daw siyang mamumunga. O sige, antayin natin na natin kung mamumunga siya. Kasi ito kakadahon lang niya. Oh. Dami naman dahon. Wala namang prutas. Hmm. Diba guys? Tignan niyo yung mga Himalayan natin. Red Himalayan to. Na in-order natin sa Mulberry Tarlac. Ayan na siya. Mahaba na yung sanga niya. Pinapamature lang natin guys bago natin i-ano, uh, i-pruning. Kasi ano na to eh, three months. three months to four months na itong Red Himalayan natin. Ayan o, oh, ang hahaba. Pag hindi mo, pinabayaan mo siya, haba agad ng mga tangkay niya. Tsaka ang lalaki ng dahon. Uh, mm. Laki ng palad ko. Plato ang dahon. Ayan. Yan lamang guys ang update natin sa R J's Farm at uh, sa ating mga mulberry trees. Magandang araw sa inyo lahat. <laughs> Yan lamang guys. Bye-bye.